Merong panukala sa Kamara na magkaroon ng investigasyon tungkol daw sa mga vloggers, no? Sa mga vlogs na nagpapakalat ng maling impormasyon. Ito ba inyo na nabasa? Anong reaksyon doon ng inyong grupo sa Sigla?
We welcome these kinds of initiatives, no? Pero ang problema po kasi sa Pilipinas, meron po tayong historical record na ginagamit ang issue ng disinformasyon para mas mapronta pa ang mga politiko na nangunguna sa influence operations at gawin nilang biktima yung sarili nila. So ang magiging tanong dito lagi, kung may ganito tayong mga batas, sino ba ang magde-define ano ang problematic at hindi? Paano natin i-ensure na tama itong proseso ng pagde-define? Kasi posible pong magamit ito para makasama naman o kumontra sa freedom of speech at freedom of expression ng mga mabubuting individual at even ng media.
So imbis na makaganda, mas makakasama pa kung sakali.
Posible po itong mangyari. Depende sa kung paano i-enact ang mga batas na ganito.